A day in my life as an empleyado ng alipin ng salapi, kaya mapapasabi ka na lang go go go! Medyo matagal-tagal nga nung huling upload ko mga auntie ko. Ewan ko ba dito sa cellphone ko, lagi na lang full storage. Lahat na nga binura ko, pati yung picture ng una natin pagkikita. Eme! Yan nga mga auntie ko, at ihahatid ko si Yuan sa pagpasok niya. Kabilis lang talaga ng panahon mga auntie ko. Dati kaliit-liit lang yan. Ngayon mas malaki na ata sa akin. Lagi ko nga yung hinahatid sa school at hindi naman ako nakakasundo at ako may pasok din sa trabaho. Sinusulit ko na nga lang din ang mga araw kasi darating ang araw na hindi na tayo ang mundo ng mga anak natin. Hindi na nga ako nakapag-video dyan ng pagpasok ko mga auntie ko kasi lagi na lang ako pandalas, lagi na lang kasi kung kailan kaorasan tsaka nagagayak. Pagkatapos nga namin mananghalian dyan ni Ate Sonia, nagdesisyon siya na lumabas kasi tataya daw siya sa lotto kaya sasamahan ko na kasi baka manalo pa siya, hindi makakabalato pa ako. Eme lang mga auntie ko, lumabas ako dyan kasi kukunin ko yung mga pambayad ng utang ko. Ay, este yung sahod pala namin. Nasanay na kasi ako na pambayad lang sa utang yung sinasahod ko. Diyan ngayon, nakabalik na kami ni Ate Sonia, ngiting tagumpay yan siya kasi tatama na yan siya. Diyan ngayon, nag-retouch-retouch na lang ako ng konti at nagmekos-mekos na yan insan. Papakit pa yan siya, akala mo naman may matitira sa sinahod niya. Pagkalabas ko nga dyan mga auntie ko, padalas na ako ng pagsakay ng jeep kasi naambon na. Hindi na ako pwede maulanan dyan mga auntie ko kasi kapag naulanan ako, sumasakit yung ulo ko, tumitibok-tibok na naman. Nasa kalendaryo pa naman yung edad ko pero yung side effect pang senior na. At tuwing uuwi nga ako mga auntie ko, ito ang sumasalubong sa akin. Yung maghapong pagod ko nawawala kagad kasi sila yung mga pain reliever ko. Kaya gaganahan ka talaga sipagin araw-araw kasi dahil sa mga maliliit na ngiti nila, tumataba ang puso ko. Kaya hanggang dito na lang mga auntie ko, sa ulitin. Bye-bye!